Isang magandang umaga, mga kagintong palad. Ngayon araw naman ay nandito na tayo sa ating palayan, no? So makikita natin, mga kagintong palad, itong palabas na itong bunga ng ating palay. So ito na. So ito na yung inalagaan natin ng amo. So titingnan natin yung kung meron bang mga stem borer na sumalanta sa ating palayan. So far na wala naman tayong nakikita dito, no? So yan. May mga red black bag na rin itong may nakikita ko dito. So last week po ay nag-apply tayo ng amo, nag-spray tayo ng amo. So yun na yung pinaka-last na application natin ng amo. So yan. So sobrang 2 buwan na itong ating palayan. So ayan. So, andito yung sa ating katabi, sa ating director, no? So ayan, titingnan na natin kung ano yung kalagayan, no? Yan. So yan, unti-unti nang lumalabas ang kanyang bunga. So nandito tayo para maglinis tayo ng ating pilapil sa gilid natin. Ito. So tabasan natin. Yan. Pakita lang natin yung pagtabas natin yan sa ating area. Yan.
So ayan, medyo napagod tayo. Ayan, ayan na yung tinabasan natin. So punta tayo doon sa banda doon. So ayan, palabas na ang kanilang bunga. So inshallah, no, sa this coming November 5, no. So, kung papalarin tayo sa ating area is November 5, makaharvest na tayo, no. So ayan po, medyo napagod tayo sa pagtabas. Ayan. So hindi na tayo mag-spray nito ulit. So yun na yung pinaka last spray natin. So may ilan din na tinatamaan ng stem borer, no. Yan, no. Yung pumuputi. Pagsibol niya pumuputi. Yan. So hindi niya maiwasan sa palayan, no. Talagang meron yan. Yan.
So dito, hindi tayo nakatabas dito sa ating pilapil sa may gitna. Tabasan natin. Wala tayong holder eh. So, ayan. Wala tayong tagahawak ng camera. Wala tayong kasama dito. So, yun lang naman po, mga kagintong palad. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga ina-upload na videos, no? So, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa ating mga vlogs, no? So, update na naman tayo by next week, no? So, every Sunday, every Saturday at Sunday, nandito po tayo sa area natin. So, dalawang araw, limang araw na sa school po tayo, no? So, yun lamang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. Please subscribe and like and pakishare na rin ang ating mga videos. And pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Maraming salamat po. Magandang umaga.